Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Opera ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Arnie, 28 anyos, taga Loraga, San Miguel, Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong sakit nga na-misdiagnose sa doktor ug hangtod karon wa pa gyud ko mahatagi og laing diagnosis. Aron inyong hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. <clears throat> Di na ko.
Ha? Uy, kadali gud. Gamay ra kagikaon lagi.
<laughs> Daghan man gud, pero kinahanglan ako mulakaw kay mag-practice pa mi og sayaw. Alauna ba ang among sabot, late na ko.
Eh, nahala sige. Basta pag-amping na ka. Bago para ba kang kaon. Ayaw paglihok-lihok dayon, okay?
Okay, sige, from the top. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ah, dali, aba na akong gigutom eh. Bago pa gani kong nagkaon. Ah, mag-order na lang ko pagkaon. Mangita ko og mapalitan nga duol ra aron ma-deliver ra dayon.
Yay! Pizza!
<laughs>
Kaon na ta. Tina! Tina!
<laughs> Oh, sige, sige, kaon lang sa mo.
Di ba gigutom naman kay ka?
Oo, gani na. Pero ambot ba, oy? Kalit ra magkawang akong gana.
Nak, nidaot lagi ka.
Ha? Sure ma, oy.
Ay, sure lagi. Obserbari imong kaugalingon, be. Kinakabantay be ako nimo nga gamay na lang kay kagkaon.
<sighs> Nakabantay pod bitaw ko sa akong kaugalingon, ma. Mulabay pa ang pila ka adlaw una ko makapagawa sa akong hukaw. Pero, okay raman sad ko. Ay lang kabalakan ako, ma. Ma, medyo sakit man akong tiyan, ay.
Uy, mao ba? Asan dapita?
Diri sa left side, diri sa kilid ba?
Uy, unsa man ka na? Amo ato tag doktor na.
Ay, di lang sa ma, oy. Di raman sad kayo grabe pa. Ayaw lang sa.
Ma!
Oh, Arne, naunsa naman sad ka?
Ma! Sakit na sa kong tiyan, oy. Di na gyud madama.
Unsa? Sige, sige, tana. Dadon ka sa ospital.
Recorded by Xthunder Gaming.
Og tungod kay emergency man lagi, gidadayon ko sa ER. Nagpaabot mi sa doktor kung unsay diagnosis nila. Unya,
May ovarian cyst ang imong anak, ma'am.
Oo, unsa, Dok?
Unsa, Dok? Unsa may paagi ninyo, anak, Dok?
Kinahanglan gid siyang operahan.
Unsa? Kamay na lagkukaw nga mukawas kung mag-CR ko. Ngano man gyud ka ni uy. Hala, tempa. Dugo? May dugo ang akong hugaw?
Kinahanglan na gid kang operahan, ma'am. ASAP.
Oh, sige, Dok. Ma, kumusta nga akong operasyon?
Arne, nasayop og diagnose ang doktor nimo.
Unsa, ma? Ngano? Unsa hitabo?
Pastilan. Nagtuo sila nga ovarian cyst ning kaso nimo karon. Pero wa man sila'y nakita.
Unsa? Kawa gud nila'y klaro gud.
Mauna. Ah, mobalhin tag private nga ospital be. Mao gyud ni nakapait dinhi oy. Kining public nga hospital, daghan kay pasyente.
Colonoscopy ang imong gikinahanglan.
Unsa na, Dok?
Manay pagi para masiguro nato kung may polyps ba ka o aron ma-remove nato kung naa man gani.
Sige, Dok. Buhata ang tanan. Maluwas lang ang akong anak.
Okay, ma'am. May colon cancer ang imong anak, ma'am.
Unsa?
Pero ayaw kabalaka. Curable pa ang imong sitwasyon. Pirahan na lang ka aron makuha ang mga bukol.
Unsa? Operahan na pud ka.
Opa.
Na! Muna ba na'y namatyan sa imong angkol nga dili pa gani dugay siyang gioperahan? Gioperahan na pagbalik. Basin ba yaog dili kayahon sa imong lawas, nak?
Pa.
Grabe na kaning akong kabalaka nga operahan ko tungod sa ovarian cyst. Samot nang akong kabalaka nga colon cancer na gyud ang naa nako. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, wa ko mahibaw kung naa bay mga test nga ilang gibuhat nako kay gidiretso man ko nila sa emergency room. Ug pagmata nako, gidiagnose ko sa doktor nga may ovarian cyst ko. Ug wa sab sila magpahibaw sa akong mama nga gi-undergo ko og mga lab test. Pwede diay na nga modiretso lang sila og suggest nga operahan bisan og wa moagi og mga test? Ikaduhang pangutana, sa unang doktor nga nag-opera nako, dili ba diay na makita nga may bukol sa akong descending colon? Ikatulong pangutana, ingon ang akong papa nga mao kuno'y namatyan sa akong uncle nga kaduha na operahan ug mubo ra kaayo ang interval niini. Tinuod ba nga dili kayahon sa akong lawas? Ikaw pa to katapusan. Nahadlok ko nga ma-misdiagnose na pud unya ang akong sakit. Unsaon nako pagsiguro nga sakto na gyud ni ang diagnosis una ko mo decide nga magpa-opera? Og may kasiguruan ba nga makuha ang akong cancer sa operasyon? Palihog, tabangi og tambagi ko, kini ang akong suliran, Arnie.
Maayong adlaw, mga suking tigpaminaw din sa atong programa kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra, mapasalamaton kaayo ko sa inyong makan <laughs> pirmi pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN with Atty. Eileen Bathan. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral ng mga problema o mga drug-related problems kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat suliran ri kanamo. Pwede kanyo padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o diri ba sa mong buhatan sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga happiness is a choice and requires hard work. Hard work yun. May sikreto aning kinabuhi. Kay gusto tang mupuyo o garuha, yun yung sige lang kag hagok niya, sige kag katulog, musige lang kag yung wanay bugas. Oo, nya, wag ka, gusto kong mukaon og itlog nga naay kanang kwan, talong, talong nga naay itlog, pero gitagaan og sidling sa talong, pubidag mo tanom ba?
<laughs> Mao na ang attitude na to, ha. Gusto mo puyog haruhay pero dili mo mulihok. Why sayon? Hard work gyud ang sikreto aning kinabuhi ah. Walay sayon. Bisag mo punit kag sinsiyo, mahulog sa dalan, muduko ka, way sigurado mo bikil pa imong hawak, ha? Dili sayon. Okay? So, ang atong magtatampo karong adlaw si Arnie, 28 years old, taga Loriga, San Miguel, Cebu City. Kay na misdiagnose kuno ang iyang sakit sa iyang doktor. Mo ba? <laughs> In fairness to the doctor, di lang po ta mo comment. Musta na ba di ay si Runa Inok, ha? Diha ang dapita daghan tag diha sa Pasil, no? Daghan tag listeners diha. Si Dr. Lawyer Raul Albura diha sa Loriga. Pati yung mga taga Loriga wa man tong akong listahan ay. Mga taga Barangay Tubod Barili, mga Real family, si Felix, Annabel, si Kyle, taga Lagtang Talisay, mga Ingasca family, no? Si Mente, musta naman? Oy, magminti nga niya ta Mente, no? Si Clemente, si Sara, si Albert, nga taga Tubod Minglanilla, si Cherry Jen Sanchez ug si Harley Rene Sanchez. Of course, ang akong suki sa kabilya ug mga simento, <laughs> si Nestor ug si Linda Pasaylo sa Joseph Lambert, no? Salamat kayo kay pautangon ko nimo mga tie wire ug mga lansang diha, Nes, ha? Bayad ra pud na. <laughs> Okay, so balik sa atong magtatampo si Ari. Ari ba ni Arne? Arne day Arne, no? Tumasa na bati dito sa drama. Ko lang ning paningkamutan Arne nga matubag na ko nimo mga pangutana. Unang pangutana, wala ko kay balo kung naabay mga test nga ilang gibuhat nako kay gidiretso man ko nila sa emergency room. Kung pagmata nako, gidiagnose ang doktor nga may ovarian cyst kuno ko. Wala sad sila magpahibaw sa akong mama nga i-undergo ko og mga laboratory test. Pwede di ay na nga modritso lang sila suggest nga operahan bisan og wala moagi og mga test. Well, sumani sa imong side gisulti, Arnie, no? In fairness to the doctor, kami manggod nami mga gitawag mo clinical judgment. Na clinical judgment. So we will be guided by our clinical judgment based sa among pagtuon, sa among eksperyensya, sa training, what to do in a case-to-case basis sa pasyente nga naa among giatubangan. Ha? Usually, before mo opera ang usa ka doktor, kinahanglan gyud binag major operation, kinahanglan gyud nig naa ni laboratory test, no? Kay simbakog makinahanglag dugo, nag-opera. Ang why laboratory wa kay bawo ko sabay blood type aning pasyente ha. Ansa man nimo pag-request og blood type o kay bago sa blood type sa pasyente nga buhan abunuhanan og dugo. Pinggan yun na ba? So <clears throat> natay gitawag og consent, no? Before mo opera ang kaming mga doktor, ha? Ako bisag psychiatrist ko, opera ko sa kay dugay man kong general practice before nahimo kong psychiatrist, ha?
Sa Zamboanga, Molave, Zamboanga del Sur, kaopera ko nag gunshot wound nga walay anesthesiologist, no? Musingon ang sundao man to, numdum ko tong kasuwa. Sundao man to may og sakit, syunan na kog Xylocaine. Murag kuan ba, local anesthesia ra kay mao lagi na way available nga anesthesiologist, no? So kung gioperahan ka sa doktor nga nagopera nimo, naa gyud siya ay gibasihan, ha, nga mga laboratory result. Nya naa nay consent, basig nakatuog lang tingali po ka, waka kainom, waka ka matngon, masin imong mama may nag-sign sa consent. Kay kung walay tagtungod ang usa ka pasyente nga operahanan, ang chief of hospital may mo sign sa consent or ang chief surgeon or anybody nga head anang mao nga grupo to sign the consent nga mo undergo ni siya og surgical procedure kay kinahanglanon. Ikaduha mangutana, sa unang doktor nga nagopera nako, dili ba di ay na makita ang may bukol sa akong descending colon? Well, posible po na nga not outright makita, dako ba yan nga atong lawas, no? Kung naay problema sa ovaries, for example, ang kanang sa descending colon sa gastrointestinal tract naman na, lain man na nga ingnon ta system or group of organs nga kunik-kunik, no, gikan sa stomach, mga tinai nga na sa anus. Ang dire sa pikas, imong internal sex organ, lain po na ang ingnon ta concern. Dili gyud tanan makita diha dayon, maybe later on follow up check up mo nang kinahanglan mo balik og check up ang usa ka pasyente para nga mamonitor ang progress ug mamonitor kung unsa may untoward complication that might possibly happen after the surgery. Okay? Ikatulong pangutana, ingon sa akong papa nga mao kunoy namatyan sa akong uncle nga ikaduha nga opera ug mubo ra kayo ang interval ani, tinuod ba nga dili kadayon sa akong lawas? Case to case basis lang gyapon. Kung urgent, pwede matter of months lang ang interval. Pero kung elective surgery, elective meaning pwede ra ma-postpone, dili diha, dili emergency ba, pwede ra og ma-delayed. Pero kung kinahanglan gyud nga himuon ang usa ka surgical procedure sa labing madaling panahon, mao lagi na. Ang mga medical team guided by their clinical judgment based on experience and training, no? Og schooling. So dili man gyud pod perpekto ang mga doctors, mga nurses, ug uban pang membro sa medical team na sa mga lapses, but as much as possible, as long as you do your best, we do our best to prolong the life of a patient, okay ra gyud siya. Pero dili may mga Ginoo nga masulbad tanan diha diha dayon in one sitting. It will take time and it needs the help of mga pathologists, mga uban nga mga specialists sa medical field to assess in arriving to a right diagnosis sa usa ka pasyente. Kung naa kay polycystic ovarian syndrome or PCOS, OB-GYN ang kinahanglan ani. Kung naa kay kinahanglan sa imong problema sa descending colon, gastroenterologist ang kinahanglan ani or surgeon. So mingon ana. Naa man ka sa San Miguel, Arne. Duol kuno diag Cebu City Medical Center, basig nindot na na kayo karon, no? Bago naman atong mayor. Order sa Vicente Sotto Memorial Medical Center. Inalang gi-refer ka sa DYHP. <laughs> Uban mga doktor nga mga batanon, sa tinuod lang mga estudyante na mo na, no? Kay ako Dr. Rene Obra, Obra maestro ko, no? Obra maestro ko. Sa una upat ka medical schools, karon kay ikapoy na ko, duha na lang. UC o Gullas. Sa una na ako sa Maham o sa Southwestern o sa Cebu Doctors. Pero karon kapoy na. <laughs> So doon lang mo og ingna lang gi-refer mo sa DYHP. Okay, sunod nga pangutana, ikaupat. Nahadlok ko nga ma-misdiagnose na pud unya ang akong sakit. Unsa man nako ka siguro masakto na gyud ning diagnosis una ko mo-decide kung magpa-opera? Ug may seguridad ba nga makuha ang akong cancer sa operasyon? At dili ta mo jump into the conclusion nga cancerous imong problema, Arnie, no? Ato sa ning ipa-biopsy o depende sa biopsy result kung malignant or cancerous, kala pa ta maingon cancerous, no? So, I hope nga dili siya cancerous. Bata pa man ka, 28 pa imong edad. So ayo pagtuo nga cancerous ni siya. Unya, ang diagnosis magdepende sa resulta sa laboratory exam o naay mga laboratory workup, may orders nimong attending doctor. So go and see mga doctors diya sa Cebu City Medical Center kay botante ba ka, registered voter ba ka sa San Miguel Loriga. Ingna lang dito si Mayor Archibald. Mayor, butar ba ako nimo ha? Tabangay taon ko niya akong problema. Alright, so regards di ay ni Konsihal Boy Labilla. Haha. Oh, na-meet na ko ni si Konsihal, Honorable Konsihal Boy Labilla dito sa balay ni Jojo Labilla nga akong kauban sa Channel 47 sa Handurawan, no? Kay ako Dr. Rene Obra, kanta ko di usay. Dili ko mayog tingog pero baga-baga lang kong <laughs> naong. Kauban ako ni si Jojo Labilla sa diya sa Channel 47. So, mayong pagpaminaw diya sa Pulang Bato ning Dakbayan sa Sugbo. Dr. Arcio Omar, no? Mayong pagpaminaw og kinsa pa ma'am? Oscar Desamparado, Dr. Oscar Desamparado, musta naman kabay? Ug hinaot okay ra ang kinabuhi. So, <clears throat> once again, ako si Dr. Rene Obra, sa Pamolo Base sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat ug mayong adlaw.